Yo, what's up mga ka-daily? Back to intro nga muna tayo ngayon mga ka-daily. Dahil nandito na kami ngayon sa motor show event. At ayan nga, dala-dala nga ni Marky si PURAW. At dito nga, medyo late na nga kami mga ka-daily. Kaya yan, tinulak ko na si PURAW. At hinahanap ko na yung mga tropa dyan na pagtatabihan ko sa kanya. Dahil nagpa-reserve ako dyan ng pagpepwestuhan namin sa kanya. Ayan, tamang hanap-hanap lang muna kami dyan dahil nasa medyo dulo sila nakapwesto mga ka-daily. At ayan nga, bit-bit ni Marky yung tarpaulin namin saka yung mga troping nakuha noon ni PURAW. Ilalapag kasi namin yan sa harapan niya kapag nakapwesto na. At ayan nga, nakapwesto na nga si PURAW mga ka-daily. At dito nga, kasama ko rin yung mga tropa. Ayan, makasama ko na yung mga tropa. Ayan, yung Mio saka yung Pantra na TMX. Yan yung mga nilapag ng mga tropa dyan mga ka-daily. Shoutout nga pala sa mga tropa dyan na TBMS Culture. Ayan nga mga ka-daily, nakalapag na kami. Kaya pumunta na kami agad dito sa registration dahil medyo late na rin kami. Dahil 6:30 nga ang last na pagre-register at alas 6 na rin nang dumating kami dito. At ayan nga, tapos na nga kami sa registration at bumalik na kami dito sa pwesto. At ayan nga, nagkakabombahan na nga dito. Natapos na nga ang bombahan at medyo madilim na rin at dito nga dumating si Manny. At ayan, tignan nyo, ini-spray-sprayhan pa niya ng BS1 yung mga trophy na nakuha ni PURAW noon para daw malinis bago siya sumayaw ng pakpungbong. At ayan nga, tapos na nga siyang sumayaw at judging time na. Ayan, medyo kabado 20 na naman nga kami dyan dahil marami na naman ngang makikitang issue kay PURAW dyan kapag sinilip-silip na naman nila. Dahil nga alam ko naman sa sarili ko na hindi ko na-prepare ng maayos si PURAW. Dahil nga medyo busy na talaga. Kaya ayan, bahala na kung anong makukuha niya. Mahabang araw at oras kasi talaga ang talagang ginugugol niya kapag ka pine-prepare namin siya para sa show. Sa totoo lang, may issue talaga siya. Nung winawashing ko pa lang siya, nakita ko na non-functional talaga yung ilaw niya. Pero okay lang yun, at least may nakuha naman siyang tatlong champion, kaya okay na yan. At ayan nga, tapos na nga yung show. At binidyo-video ko na lang dyan si PURAW. At pauwi na rin kami. Ayan, tignan nyo na lang kung ano yung mga nakuha niya.
Hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama.